Okay mga bis, i-share ko lang doon sa mga baguhan na nagwe-welding. Lalo't higit sa lahat ito sa wala pang alam. Na kung uh, maglalagay kayo nito, kagaya nito, ayan, oh, nakaganon. Kinakailangan nakaangat siya, nakaganon, ayan oh. Hindi pwedeng nakaganon, mahina ang kapit niyan. Dapat yan, may clearance. O ayan oh. Ayan. Pwedeng ibubutas, pwedeng lalagyan muna ninyo ng hinang dito, dito. Ayan. Kahit pa, ano yan, lalo't higit sa lahat yung mga dulo-dulo, kagaya nito tubo, yung mga dulo-dulo nito, at saka dapat pagkaka-welding, pinupukpok yan. Ayan, ganun lang. Ganun lang kasimple, lalo't higit doon sa mga baguhan. At uh, kung may mga katanungan ka lang kayo, may mga katanungan kayo, comment lang kayo. Para kahit pa paano masagot ko. O yan, ganun lang. Okay lang. Katulong ko yung kapatid ko.